Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang halamang okra. Dito malalaman natin ngayon kung ano, ano ang mga sakit na kayang gamutin nito at kung paano ito gamitin. Gaano nga ba kahalaga ang halamang okra sa bawat isa? Narito ang kompletong history, description, uses, mga sakit na kayang tulungan gamutin, paraan ng pag-a-apply, paggamot, at mga babala tungkol sa halamang okra, Abelmoschus esculentus, organisado, malinaw at pang-practical use. Okra, Abelmoschus esculentus. History at description. Uses, mga sakit na natutulungan, paraan ng paggamot, mga babala. History, pinagmulan. Ang okra ay pinaniniwalaang nagmula sa Ethiopia o West Africa, mahigit two thousand taon na ang nakalipas. Dinala ito ng mga mangangalakal sa Egypt, Middle East at kalaunan sa India at Asia, kabilang ang Pilipinas. Ginamit ito noon bilang pagkain, pampalakas, at gamot dahil sa mucilage o malapot nitong katas. Sa mga sinaunang kultura, ang okra ay ginagamit para sa panunuyo ng lalamunan, pampababa ng init at pampadulas ng bituka. Description, paglalarawan. Scientific name, Abelmoschus esculentus. Kilala sa Pilipinas, okra, lady's finger, bahagi na ginagamit. Bunga, dahon, katas, mucilage, buto, katangian. Payat at pahabang berde na bunga, malagkit kapag hiniwa, nandoon ang medicinal gel. Ang halaman ay matangkad at may malalapad na dahon. Nutrition and medicinal components. Rich in fiber, vitamin C, folate, vitamin K, potassium, antioxidants. May mucilage, natural gel na mabisa sa sugat, lalamunan at digestive system. May polyphenols, panlaban sa pamamaga at oxidative stress. Major uses at mga sakit na natutulungan ng okra. Pampababa ng blood sugar, diabetes. Ang fiber at gel ng okra ay nakakatulong pabagal ang pagsipsip ng asukal. The high cholesterol, tinutulungan nitong bumaba ang L D L dahil sa soluble fiber. Constipation, hirap sa pagdumi. Ang mucilage ay nagpapalambot ng dumi at nagpapadulas sa bituka. To sore throat, sa ubo, ang malapot na katas ay nakakapagbigay ng soothing effect. Stomach ulcer, acidic stomach, tumutulong mag-protect sa stomach lining. Wound healing, dahil sa antioxidant at vitamin C, mas mabilis ang skin repair. The anti-inflammatory, mabisa sa mga mild inflammation tulad ng gastritis, colitis, tonsillitis, pampalakas ng immune system dahil sa mataas na vitamin C. Pag-detox ng bituka. Ang fiber ay tumutulong mag-flush ng toxins. Pamamaga ng kidney at pagpababa ng risk ng kidney disease. May mga pag-aaral na nagpapakitang nakakabawas ng oxidative stress. Kuparan ng paggamot o paggamit.
one. Okra water, pinakasikat para sa diabetes, high blood cholesterol. Paano gawin? one. Hugasan ang pato na pirasong okra. two. Hiwain ang magkabilang dulo, tusukin para lumabas ang gel. three. Ibabad sa one basong tubig overnight. four. Inumin sa umaga, empty stomach. Inumin three four x weekly. two. Okra juice para sa constipation, sore throat, stomach protection. one. Pakuluan ang fifty-six piraso ng okra sa dua basong tubig. two. Durugin bahagya para lumabas ang gel. three. Saline. four. Inumin ng maligamgam. three. Okra poultice at compress para sa sugat, pamamaga. Fuino, dikdikin ang hilaw na okra. two. Ilagay sa malinis na tela. three. Ipatong sa sugat o namamagang bahagi ten to fifteen minutes. four. Pagkain ng nilagang okra, general health and digestion. Simple, pakuluan ng two to three minuto, huwag masyadong maluto para hindi mawala ang nutrients. five. Okra tea para sa sore throat at ubo. one. Islice ang three four okra. two. Pakuluan sa one point five basong tubig ng five minutes. three. Inumin habang mainit. Babala, precautions. Hindi ito substitute sa gamot, lalo na para sa may diabetes o kidney disease. Huwag sosobra dahil maaring magdulot ng one. Stomach gas, bloating dahil sa mataas na fiber. two. Bihirang allergy, mga sintomas, pangangati, pamamaga ng labi o dila. Blood sugar too low. Kung nag-okra water ka habang may maintenance, bantayan ang hypoglycemia. four. Kidney stones. Ang buto ng okra ay may oxalates, iwas sobra kung may history ng kidney stones. five. Huwag sa buntis ng sobra-sobra. Okay ang okra bilang pagkain pero iwasan ang makalabis na medicinal preparations. six. Kung may GERD, minsan nagpapalala dahil sa gel at acidity ng tiyan. Recommended safe dosage. Okra water, three four x a week. Nilagang okra sa pagkain araw-araw, okay lang. Okra tea juice, three five x a week. Medicated poultice, one to two x a day kung may sugat na mamaga. Ganyan pala kagaling panglunas ng mga sakit ang halamang okra. Kaya maraming salamat sa inyong panunood. Maraming salamat.